Pinalilit ito pala sa Marikina eh.
Kakain na kami ng dinner. Sinigang ang aming ulam.
Mag-ano kay ano sa ano na ano
Magsusumbong.
susumbong sa nanay na Christian.
Siguro.
<laughs> Sabi kasi ni Grace, o sige, kung ang ano nyo, sasabihin ko na lang, kakausapin ko na lang ang mama nyo. <laughs> Ayun na inano ni Grace kay Crystal. Kasi LJ pagbaba. Kuya Leslie, saan kayo pupunta? Hindi nga, saan nga kayo pupunta? Ma, mag-hi ka, oh.
Hi, Jean.
Hi!
Ibibigay natin to kay Eugene.
Hi.
Ipapadala.
Ponji!
Hi, Jean!
Ponji!
Hi.
Sarap, sinigang!
Ah!
Ponji!
Kaya ano yan?
Tito Jong.
Ano, pa YM.
Tito Jong.
Ano ng mga buto?
O, Han.
Wala tang ano.
Miski sa ano mo, pwede mo i-post sa ano, sa French sa sarap.
Sa Friendster.
Mag-open.
Oo. Hindi eh.
Wala.
Ponji, Ponji! Ponji, oh. Oh, kuya.
Magulay.
Sayang.
Kasi,
O, kain na, Hana.
nakakain siya kami nito. <laughs>
Ay, hugas pa lang baby ko.
Mommy.